Pinakabatang na-diagnose natin, dose anyos po sa probinsya ng Palawan. So ang malaking problema po natin, hindi monkeypox, kundi ang paglaganap ng H I V. five hundred percent increase po tayo ng H I V cases sa mga edad kinse hanggang twenty-five.
Naku, very alarming ang report ng D O H. five hundred percent increase ng H I V dito sa Pilipinas. Bakit pabata ng pabata ang tinatamaan ng H I V? Ano nangyari sa ating S K or Sangguniang Kabataan? Anong ginagawa nila? Barangay health workers sa mga paaralan, tinuturuan pa ba ang AIDS awareness? Ayon sa report ng D O H, ang Pilipinas ang nangunguna dito sa ASEAN region pagdating sa pag-increase ng H I V or Human Immunodeficiency Virus. D O H, H I V ang mas malaking problema sa Pilipinas kaysa Mpox. Iminumungkahi ng Department of Health na gawing National Public Health Emergency ang H I V dahil sa pagsirit ng kaso nito sa bansa na tumaas nga five hundred percent, pumalo sa fifty cent ang kabilang ng kumpirmadong kaso ng H I V kada araw. H I V is not transmitted through kissing unless there is open sores or wounds in the mouth and blood. Sa paghalik, hindi daw nakakahawa ang H I V maliban na lang kung may sugat yung labi or nanggigil kaya kinagat yung labi or dila kaya nasugatan, yon pwede magkahawaan.
At hala po sa ating mga pahayagan ang mga bagong kaso ng monkeypox. So ang malaking problema po natin, hindi monkeypox, kundi ang paglaganap ng H I V. five hundred percent increase po tayo ng H I V cases sa mga edad kinse hanggang twenty-five. In fact, ang pinakabatang na-diagnose natin, dose anyos po sa probinsya ng Palawan. So ang malaking problema po natin, hindi monkeypox, kundi ang paglaganap ng H I V. Sa datos natin, tayo na ang pinakamataas na new cases dito sa Western Pacific Region. Ang nakakatakot lang, napakarami po ang ating new cases sa ating mga kabataan. Pag hindi po natin napigilan ang pagdami ng H I V, aabot tayo sa lampas four hundred thousand people living with H I V. Mahal po ang pagbayad ng mga gamot ng antiretrovirals. Kaya kailangan, kailangan po ma-increase natin ang testing, ma-increase natin ang prevention, ma-increase natin ang treatment at ang, ang bumaba ang viral load. Nagagamot na po ang H I V ngayon at hindi kailangan mamatay dahil sa advanced H I V or AIDS. Ang maganda, magkaroon tayo ng public health emergency, national emergency for H I V.
Dahil magtutulong-tulong ang buong lipunan. The whole of society and whole of government can help us in this campaign na mapababa ang new cases of H I V. Meron na rin tayo sa Pilipinas nung self-test kits, and I hope magamit itong self-test kits para makapagpa-test, lalo na yung sa stigma, yung iba takot magpa-test. So pwedeng bumili sa ating mga butika ng self-test kits for H I V. At later on, pwede naman gawa ng confirmatory test. At pag may testing na po, at sa ating mga treatment hubs, sa H I V treatment hubs, libre po, bayad ng PhilHealth ang ating antiretroviral treatment.